Ang lalaking si Bobby ay hindi nagkulang sa kanyang anak na si Mia. Hindi nawala ang pagmamahal at pag-aalaga niya dito simula noong maliit na bata pa lamang si Mia. Laging sinisigurado ni Bobby na nasa maayos na kalagayan ng kanyang anak. Pero nitong nakalipas na 3 buwan ay napapansin ni Bobby na tila ba may kakaiba sa mga ikinikilos ng kanyang anak na si Mia. Ang mga pagtawag nito sa telepono ng madaling araw. Laging nakasara din ang pinto ng kwarto ni Mia at nakakaamoy na rin si Bobby ng mga upos ng sigarilyo sa kanyang anak. Kaya naman sa mga pagkakataong ito ay kumbinsido na si Bobby na may kakaibang nangyayari sa 14 anyos niya pa lamang na anak na babae. Kaya naman isang araw ay sekretong pumunta si Bobby sa kwarto ng kanyang anak nang umalis ito para pumasok. Naghahanap siya ng mga sigarilyo o di naman kaya ay lighter. Pero hindi niya inaasahan ang kanyang matatagpuan. Nakakita kasi siya ng isang box na regalo na nakatago sa mga labahang damit ng kanyang anak. Nang buksan ni Bobby ang box na ito, ay doon niya nakita ang iba't ibang mga mamahaling mga bagay. Katulad na lamang ng mga branded na perfumes, isang smartwatch na matagal nang hinihiling at gustong makuha ni Mia. At may nakita pa siya dito ang isang diamond bracelet. Pero hindi lang doon natatapos ang nakakagulat niyang nadiskubre. Dahil sa tabi ng mga gamit na ito ay ang larawan ng isang matandang lalaki. Nang tignan itong mabuti ni Bobby ay nahinuha niya na nasa 50s na ang edad nito. At sa likod ng larawan ay may nakita siyang sulat. Detalyadong nakalagay dito kung kailan at saan sila magkikita. Ganito ang nabasa ni Bobby. Minamahal kong Mia. Sobrang excited na ako na makikita at makakasama na kita. Lagi kong nai-imagine ang mga bagay na pag-uusapan natin, kung ano ang pagtatawanan natin habang magkatabi. Diyos ko, sana lang talaga masasarap yung mga pagkain sa cafe na pagkikitaan natin. Pero wala naman talaga akong paki sa pagkain. Sobrang saya ko lang na makikita na kita. Hindi na ako makapaghintay sa Sabado. See you soon. Nagmamahal, letrang V. Ilang beses pang binasa ng paulit-ulit ni Bobby ang liham na iyon. Hindi siya makapaniwala na ang kanyang teenager na anak na babae na magkakaroon ng relasyon sa isang lalaki na kasing edad na niya. Kaya naman, tawagan, sige na. Wika nito at binaba na ang tawag bago pa makapagsalita ang lalaking si Bobby. Kaya naman ilang beses sinubukang tawagan ni Bobby ang numero ni Mia, pero hindi na nito sinasagot ang kanyang tawag.
Ilang beses niya pa ulit sinubukan ngunit hindi na siya nagtagumpay. Kaya naman sa dulo ay napagdesisyonan na lamang ni Bobby na ibalik na ang mga gamit na kinuha niya sa kwarto ni Mia pabalik sa lagayan nito. Dahil alam niya na magagalit sa kanya ang kanyang anak kapag nalaman nito na ginulo niya at pinakialaman ang mga gamit ni Mia. Hindi na makapaghintay si Bobby na malaman ang mga sagot sa maraming mga tanong na gumugulo sa kanyang isipan. Kaya naman binuksan niya ang kanyang cellphone at sinubukang hanapin ang cafe na sinasabi sa liham ng matandang lalaki kay Mia. Hanggang sa napadpad siya sa isang cafe. Ang pangalan ng cafe na ito ay Coffee Bean. Coffee Bean, ha? Ito ba yung cafe na tinutukoy ng lalaki sa liham niya sa anak ko? Dito ba sila nagbabalak na magkita ngayon? Wika ni Bobby sa kanyang isipan. Kaya naman napagdesisyonan ni Bobby na umuwi muna para kumuha ng sombrero at magsuot ng jacket para maging disguise niya at hindi siya mapansin ni Mia kung sakali man lang. Nang makarating nga siya sa cafe ay tinignan niya mabuti ang buong lugar. Iniisip na baka nauna na si Mia at ang lalaking kausap niya roon. Pero nakahinga siya ng malalim nang makita si Mia na nakaupo sa tabi ng bintana. Mag-isa lamang ito. Mukhang hindi pa dumadating ang kanyang kasamang lalaki. Umupo mula sa kabilang dulo si Bobby para hindi siya mapansin ni Mia. Habang pinagmamasdang mabuti ang kanyang anak, ay napapansin ni Bobby ang mga ngiti sa mukha ni Mia sa tuwing tumutunog ang kanyang cellphone at nagre-reply ang kausap niya sa text. Hindi matatanggi ni Bobby na nakakaramdam siya ng selos. Namimiss niya noong bata pa lamang si Mia na siya lamang ang mundo nito at lagi silang nagtatawanan sa mga corny na jokes niya. Noong mapagkakataon na ito ay biglang may napagtanto si Bobby. Para bang bigla na lamang nag-iba ang buong pagkatao ni Mia simula noong araw na umuwi sila galing sa routine check-up. 3 buwan na ang nakalilipas. Noong araw na iyon, si Bobby at ang kanyang pamilya ay nasa pintuan ng opisina ng doktor. Hinihintay ang kanilang reports. Ilang mga saglit lamang ay tinawag siya papunta sa reception para mag-fill out ng ilang mga form. Pero nang palabas na siya sa opisina ng doktor, ay may pumasok naman na panibagong doktor na may daladalang mga papeles sa loob ng opisina. Pinagkibit balikat na lamang ito ni Bobby at dumiretso na siya sa reception. Pagkatapos makapasok ng panibagong doktor na ito na may daladalang mga papeles, ay agad niyang tinawag ang asawa ni Bobby na si Elaine. Mrs. Davis? Nandito ba si Mrs. Davis? Elaine Davis? Wika nito. Nandito po, Doc. Sagot naman ni Elaine. Can we talk in private? Tanong ng doktor sa kanya. Pero hindi pumayag si Elaine at sa halip ay pinilit niya na pwede silang mag-usap ng doktor kahit nakasama niya si Mia. So ganito po ma'am, no? Meron po bang kahit na anong klaseng hereditary disease yung anak ninyo? Yung mga sakit po na namamana nila sa kanilang magulang. Pasimulang wika ng doktor sa kanya. Natry niyo na rin po ba, misis, na magpa-blood test po kayong tatlo?
Lalo na po yung mag-amang si Mia at si Mr. Davis? Tanong nito. Halos napatigil naman ang puso ni Elaine. Para bang alam na niya kung saan papunta ang usapan na ito. Hindi pa po, Dok, sagot ng babae. Ganun ba? Napataas ang kilay ng doktor sa kanya. Base po kasi sa ginawa naming eksaminasyon, hindi po nagmamatch yung dugo ng asawa po ninyo at ni Mia. Aware po ba kayo dun? Kung okay lang po tanungin, si Sir Bobby po ba yung tatay ni Mia? Diretsahang tanong pa ng doktor sa kanya. Hindi naman kaagad makapagsalita si Elaine sa itinanong sa kanya ng doktor. Napatingin na lamang siya sa doktor. Hindi alam kung ano ang isasagot niya. Namumutla na ang mukha ni Elaine. Natutuliro na siya, kaya naman mula sa pagkakatitig niya sa doktor ay tinitigan niya rin ang kanyang anak na si Mia, na sa mga pagkakataong ito ay gulat na gulat sa kanyang narinig. Ha? Anong ibig niyong sabihin na hindi nagmamatch yung dugo namin ni Daddy? Naguguluhang tanong ni Mia. Well, sa madaling salita, napakalayo ng blood group niyo ng daddy mo. At malabong siya yung tunay mong ama. Revelasyon ng doktor sa kanya. Dahil sa isinagot ng doktor, ay nanlaki ang mata ni Mia at napatingin siya sa kanyang nanay. Pag-uusapan natin ito mamaya, Mia. Wika na lamang ng kanyang ina na si Elaine sa kanya, habang pinapatigil si Mia na magtanong pa ng kahit na anong makatanungan. Maya-maya pa ay nakabalik na si Bobby sa opisina ng doktor at doon ay nakita niya ang hindi mapintang mukha ng kanyang asawa. Kaya naman agad niyang tinanong kung okay lang ba ang lahat. Sinagot naman siya ni Elaine na wala namang problema. Noong araw na iyon habang pauwi sila, dumiretso na sa sasakyan si Bobby para i-start ang makina. Nasa likuran naman ang mag-ina na si Mia at ang nanay niya na si Elaine. Anong ibig sabihin ng lahat ng tuma? Anong hindi ko tatay si Daddy? Hindi siya yung tunay kong ama? Paanong hindi nagmamatch yung dugo namin? Wika ni Mia habang hinahawakan sa braso ang nanay niyang si Elaine. Ipapaliwanag ko ang lahat pag nakarating na tayo sa bahay. Pero huwag ka munang magtanong habang nandyan pa yung tatay mo. Pag-usapan natin to ng pribado. Sagot naman ni Elaine sa kanya na may seryosong mukha. Hindi na makapaghantay na makauwi si Elaine sa kanilang bahay at nang tuluyan na silang makauwi, tinawag niya ang nanay niyang si Elaine papunta sa kanyang kwarto. Ngayon, sabihin mo na sa akin ang lahat. Wika nito habang papasok si Elaine sa loob ng kwarto niya. Namumula na ang mata ni Elaine habang umuupo siya sa tabi ng kanyang anak sa kama. Totoo ang sinabi ng Dr. Nak, revelasyon ni Elaine sa kanyang anak. Hindi si Bobby yung tunay mong ama. Isang dekada na mahigit yung nangyari yun. Umalis yung tatay mo para sa isang business trip. At ako naman, napagdesisyonan ko na umuwi muna sa probinsya. Sumakay ako sa barko at may nakilala akong lalaki doon.
Nagkasala ako, Mia. Saglitang landian lang naman yung nangyari. Pero ikinagulat ko nang malaman na buntis ako. Alam ko na matagal ng pangarap ni Bobby ang magkaroon ng anak. Kaya naman napili ko na lamang itago yung katotohanan kasi alam ko masasaktan siya. At alam ko ring masasaktan ka pag sinabi ko sa inyo yung totoo. Pagpapaliwanag ni Elaine. Halos mahulog naman ang panga ni Mia habang pinapakinggan niya ang pag-amin ng kanyang nanay. Sino yung totoong tatay? Tanong ni Mia habang umiiyak. Ngunit hindi pumayag si Elaine na sabihin ang totoong pangalan ng kanyang naging karelasyon sa barko. Hanggang sa takutin siya ng kanyang anak na si Mia na sasabihin niya kay Bobby ang lahat kapag hindi niya sinabi ang totoong pangalan ng kanyang tatay. O sige, panalo ka na. Ang totoong pangalan ng tatay mo ay Victor. Pero mangako ka sa akin. Mangako ka na hindi mo to sasabihin sa kahit na sino. Lalong-lalo na kay Bobby. Taga saan siya, ma? Gusto kong malaman ng lahat tungkol sa kanya. Tuloy-tuloy pa na pagtatanong ni Mia. Pero iniling ni Elaine ang kanyang ulo habang tumitingin siya sa mukha ni Mia. Halata sa mata ni Elaine ang konsensya na kanyang nararamdaman. Hindi ko alam, Mia. Hindi na kami nagkita muli simula noong magkakilala kami sa barko. At pakiusap, huwag ka nang magtanong ng kahit na ano tungkol sa kanya. Noong gabi na iyon ay buong magdamag na hindi nakatulog si Mia. Nag-i-scroll sa kanyang social media ng pangalang Victor. Desperado na siya na mahanap ang kanyang totoong tatay. Nang biglang kumabog ng malakas ang kanyang dibdib nang may stalk siya na isang profile. Dahil nang basahin niya ang detalye ng profile ng lalaking ito, ay tugmang-tugma ito sa description ng kanyang nanay, kung ano ang edad nito, ano ang itsura at ano ang pangalan, maski ang lokasyon. Kaya naman naglakas loob si Mia na sendan ito ng message. Nanginginig pa ang kanyang mga daliri habang itinatype ang kanyang message. Hello, ako nga pala si Mia. At alam ko na magugulat ka sa sasabihin ko pero ako yung anak mo. Nakilala mo yung nanay ko habang nasa barko kayo pabalik sa probinsya. 15 taon na ang nakararaan. Pwede ba tayong mag-usap? Wika ni Mia sa kanyang mensahe. Ilang mga minuto pa ang nakalipas ay nag-reply kagad ang lalaking ito. Ano? Pasensya ka na pero hindi ko alam yung sinasabi mo. Sagot ng lalaki sa kanya. Sa mga pagkakataon na ito ay lalo lamang lumakas ang pagtibok sa puso ni Mia. At maya-maya pa ay huminga siya ng malalim. Pinapakalma niya ang kanyang sarili bago mag-type ng panibagong message sa lalaki.
Yung nanay ko, si Elaine. Sinabi niya sa akin na ikaw yung biological father ko. Alam ko na nakakagulat to sa'yo pero may alam akong impormasyon na tanging ikaw at yung nanay ko lang ang nakakaalam. Wika niya sa kanyang reply. Ilang mga minuto ang nagtagal bago mabasa ng lalaki ang kanyang mensahe hanggang sa tumunog ang kanyang cellphone na nagdulot para maiyak si Mia. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Oo, tama ka. Nakilala ko si Elaine sa barko. Hindi na kami muling nagkita pa o nag-usap pagkatapos nun. Dahil masaya na ako sa karelasyon ko ngayon. At kailangan mo rin sigurong malaman na bakla ako. Kaya naman imposibleng magkaroon kami ng anak. Kaya sobrang nasosorpresa ako na meron pala akong anak na babae. Thank you for reaching out, Mia. Pwede ba tayong magkita? Ano sa tingin mo? Wika ng lalaki sa kanyang reply. Pagkatapos nun ay ilang mga gabi na nag-usap si Mia at Victor. Nagpapalitan sila ng mga mensahe upang mas makilala pa ang isa't isa. Sa bawat na mga araw ang lumilipas ay mas humahaba na ang panahon na ginugugol ni Mia para makausap sa video call ang kanyang tatay. Hanggang sa isang araw ay sobrang na-excite ang bata nang sinabi sa kanya ni Victor na dadaan siya sa syudad kung saan nakatira si Mia. Ito na ang pagkakataon niya na makita ng personal ang kanyang tatay. Excited na po akong makita kayo pa. Mensahe ni Mia kay Victor isang linggo bago ang nakatakda nilang pagkikita. Ako rin nak, excited na akong makilala ka. Nga pala, bago tayo magkita may ipapadala ako sa iyong parcel. Suotin mo pag nagkita tayo ha. Reply naman ni Victor sa kanya na ikinagulat ni Mia. At isang linggo nga bago silang magkita ay nakareceive ng isang parcel si Mia. Isa itong regalo na naglalaman ng mga mamahaling mga relo, paborito niyang mga perfumes at isang diamond bracelet. Nandoon din sa box ang larawan ng kanyang tatay na may kasamang liham. Hindi na talaga siya makapaghintay na makilala at makita niya sa personal ang kanyang tatay matapos ang linggo na iyon. Nang dumating na nga ang nakatakdang araw ng pagkikita ng mag-ama, ay walang kamalay-malay ang lalaking si Bobby kung sino ang kikitain ng kanyang anak. Pinapanood pa rin ni Bobby ang kanyang anak na nakangiti habang nagtatype ng mga mensahe sa kanyang telepono hanggang sa biglang tumunog ng malakas ang cellphone ni Mia na nagdulot para mataranta ang batang babae. Nak, isend mo sa akin yung location ng cafe kung nasaan ka. Wika ni Victor sa mensahe niya kay Mia. Hanggang sa dumating na nga si Victor sa loob ng cafe.
Hindi matago ni Bobby ang galit na kanyang nararamdaman. Nanginginig ang kanyang mga ngipin, nanggagalaiti ang kanyang kamao habang sekretong nakaupo sa dulo ng cafe at nakikitang nilalapitan ng isang matandang lalaki ang kanyang anak. At hindi na nga matago ni Bobby ang galit na kanyang nadarama nang makita niya na niyakap ng lalaking ito si Mia bago umupo sa kanilang table. Habang magkayakap ay biglang may sumigaw mula sa malayo. Anong katarantaduhan ang nangyayari dito? Sigaw ni Bobby na nagdulot para agad na humiwalay si Mia sa pagkakayakap sa lalaki. Mabuti pang magsimula ka ng magpaliwanag. Paghingi ng paliwanag ni Bobby habang papalapit siya ng papalapit sa dalawa. Dad, anong ginagawa niyo dito? Sinusundan niyo ba ako? Wika ni Mia na para bang nagagalit kay Bobby. Pero bago pa man maproseso ni Mia kung ano ang nangyayari, ay hindi siya pinansin ni Bobby at sa halip ay lumapit ito kay Victor at nagpakawala ng isang malakas na sapak na tumama sa panga ni Victor na nagdulot para tumalsik ang isang ngipin ng lalaki. Napahiga naman si Victor sa lamesa habang nanginginig sa sakit na puno ng sigawan at tunog ng pagkabasag ng salamin ang buong cafe habang patuloy na binubugbog ni Bobby ang walang laban na si Victor. Tumigil ka na nga! Sigaw ni Mia sa kanyang tatay na si Bobby. Ngunit walang makapigil kay Bobby. Ikaw manyak ka! Lumayo-layo ka sa anak ko! Pagdudurong wika ni Bobby habang hinahawakan si Victor sa kanyang kwelyo. Manyakis ka! Bakit nilalandi mo yung anak ko? Ang bata-bata pa ni Mia! Sigaw pa nito. Dad, tumigil ka na, pakiusap, bitawan mo siya. Pagmamakaawa naman ni Mia. Pero wala na talagang makakapigil pa kay Bobby. Matagal niyang tiniis ang galit na nararamdaman niya simula noong makita niya ang regalo ni Victor sa kanyang anak. Hindi na siya makokontrol at hindi na siya mapipigilan kahit pa ni Mia. Kaya naman nagpakawala na naman siya ng isang malakas na suntok na tumama sa ilong ni Victor na nagdulot para mag-blackout at mawala ng malay ang lalaki. Kaya naman napagdesisyonan na ng ibang mga customer na paghiwalayin ang dalawa. Pero nahihirapan silang tanggalin si Bobby sa pagkakakapit niya kay Victor habang wala ng malay si Victor. OMG! Anong ginawa mo? Dad! Gumising ka! Dad! Sigaw ni Mia. Dito ay natauhan si Bobby. Tila ba ay nanigas siya sa kanyang kinatatayuan habang pinapanood niya ang kanyang anak na si Mia na pinapahiga sa kanyang hita ang ulo ni Victor habang tinatawag itong Dad. Mia, anong ibig mong sabihin? Bakit Dad yung tawag mo sa kanya? Tanong ni Bobby sa anak habang ang mga paramedics ay dumarating na sa lugar at diniretso si Victor sa hospital. Pagkatapos ay dumating naman ang mga pulis sa pinangyarihan ng insidente.
Sir, kailangan niyo pong sumama sa amin. Wika ng isa sa mga officer habang pinoposasan ang lalaking si Bobby. Ilang mga oras makalipas, habang nasa hospital si Victor, ay may dumating na isang doktor sa kanyang ward. Huwag na po kayong mag-alala, stable na ang kalagayan ni Victor ngayon. Wika ng doktor sa mag-inang si Elaine at Mia habang nasa tabi sila ng higaan ni Victor. Maya-maya pa ay may isang boses ng lalaki ang nagsalita habang pumapasok sa ward ni Victor. Kumusta ka, Victor? Wika ni Bobby. Matapos na kasing maaresto ng mga pulis, ay pinunta si Bobby sa hospital para matignan ang mga sugat nito sa kamay. At nang malaman niya na nasa hospital din palang iyon si Victor, ay nagmakaawa siya sa mga pulis na makita at mabisita ito, kahit ilang mga minuto lamang. Pasensya ka na sa lahat ng nangyari, Victor. Hindi ko lang kasi alam na ikaw at yung anak ko, alam mo na, magtatay pala kayo. Mahal na mahal ko yung anak ko, higit pa sa kahit na ano sa mundong to. At yung nagawa ko, alam mong nagawa ko yun para protektahan si Mia. Hindi ako nag-iisip ng maayos. Pagpapaliwanag ni Victor. Hindi ko alam na magagawa mo to, Bobby. Pagsingit ni Elaine sa kanya. At ikaw, Elaine, hindi ko rin alam na magagawa mo yun. Well, hindi mo na ulit ako makikita. Mahina pero seryosong saad ni Bobby habang nakayuko. Habang palabas na sana siya sa ward ay napatingin siyang muli sa anak niyang si Mia. Kahit na anong mangyari o kahit na anong problema man ang kaharapin natin, mahal na mahal kita, anak. At patuloy kitang mamahalin. Bukas lagi ang pintuan ko para sa iyo. Nag-iisa kitang anak at walang makakapagpabago nun. Wika nito at umalis. Bakas sa mukha niya ang sakit at pagdadalamhati na nararamdaman habang inaalalayan siya ng isang pulis papalabas ng hallway. Nagkatinginan naman ang mag-ina na si Elaine at Mia. Parehong namumuo ang luha sa kanilang mga mata. Punong-puno sila ng pagsisisi nang mapagtanto nila na nakapagdulot sila ng napakalaking problema sa kanilang pamilya na hindi na nila kailanman mababawi at ang pamilya nila ay habang buhay nang mababago.